Ngayong araw nga pala mga kuns ay huling araw namin dito sa building na ito dahil payari na kami.
Sobrang dami kaya
Nga palang aircon mga kuns sa lugar na ito. Kung interesado ka mga kuns, panoorin mo yung video na ito. Nitong umaga nga pala mga kuns, hindi manok, hindi mama ko yung gumising sa akin, kundi itong aso kong. Alam nyo naman mga kuns kung gaano kakulit yung mga fur baby natin. Bumaba na nga pala ako mga kuns, pero siya andyan pa rin at ayaw sumama. Pagbaba ko nga pala mga kuns, inamoy ko yung nilulutong ulam ng mama ko. Binabad sa suka na bangus nga pala yung ulam namin for today. Dahil di pa nga luto mga kuns, ay nagpakain muna ako ng mga munti kong isda.
Wow.
Madami-dami na nga rin pala sila mga kuns, kaya kailangan ko nang ilipat yung iba. At ayan, kung nakikita nyo mga kuns, yung maliliit na yan, iyan yung mga anak. Mga at ito naman mga kuns, yung mga alaga naming aso. Good morning sa inyong lahat. At nang makaluto na nga pala yung mama ko mga kuns, ay kumain na ako dahil medyo tanghali na rin. Siyempre mga kuns, magpe-pray muna bago kumain. Let's go! Nung makatapos na nga pala akong kumain mga kuns, ay naligo na rin ako kahit sobrang lamig. Maya-maya pa mga kuns ay nakabihis na rin ako at nakapag-ayos na. Palagay nga rin pala ako sa mama ko ng bimpo sa likod mga kuns dahil natutuyan ako ng pawis kapag naglilinis ng aircon. For today's video nga pala mga kuns, papa ko yung angkas ko dito dahil may trabaho siya dito malapit sa amin. Sumikat na nga pala yung araw mga kuns at nandito na kami sa aming service ngayong araw. Maya-maya pa mga kuns ay umalis na rin kami dahil tumataas na ang araw. Medyo malayo-layo nga pala yung destination namin ngayong araw mga kuns, kaya't natulog muna ako dito sa L. Habang nasa stoplight nga pala mga kuns ay naramdaman kong huminto kami kaya nakita ko yung mga ito. Okay, huhusay nga pala nila mga kuns sa mga teknik na ganyan. Kung di ka makapaghintay mga kuns, pwede naman gawin yan, kaya nga lang huwag kang magpapahuli. Mula sa mahabang biyahe mga kuns ay nandito na kami sa elevator sa aming destination. Gaya ng kahapon at nung isang araw mga kuns ay nandito pa rin kami sa building na ito.
Gaya
Nang maiayos na nga pala namin yung gamit namin mga kuns ay nagsimula na kaming maglinis dito dahil tanghali na kami ngayong araw. Binaklas na nga pala namin mga kuns itong mga indoor unit. Habang binabaklas rin ng ibang kasamahan mga kuns yung ibang cover, ay nag-i-spray naman ng outdoor unit yung isang kasamahan ko. Madami-dami nga ulit mga kuns itong ginagawa namin kaya sobrang hirap. Isa nga pala ito mga kuns na napakahirap linisin na aircon unit. Pagkabaklas ko mga kuns, ay nilagyan ko na agad ng balot at inisprayan ko na agad ito. Dahil wala dapat tayong sinasayang na oras mga kuns. Pagkatapos ko ma-sprayan mga kuns ay binuo ko na agad ito para malumigan kami habang gumagawa.
Sana all.
Nang mabuo ko na mga kuns, yung iba ay inisprayan ko naman itong isa. Pagkatapos ko nga palang isprayan mga kuns, hindi ko na binuo at iniwan ko na. Dahil dito mga kuns, kasama ko ng mga grupo ko mga kuns ay tulong-tulong kami. Medyo kapos nga pala ako sa height dyan mga kuns, kaya hirap na hirap ako sa pag-clip nito. Habang binubuo ko nga pala ito mga kuns ay shoutout sa inyo lahat. Pagkatapos mga kuns ay lumipat naman ako sa kabila para isprayan yung isang unit. Iniwan ko nga pala ito mga kuns at yung kasamahan ko na yung magtutuloy nito.
Dito nga pala mga kuns ay hirap kami sa pagbaba at pagtaas kaya ginagamit namin yung elevator.
Huwag mong subukan.
Grabe mga kuns, dahil sa kamay ko ay bumukas itong elevator. At dito mga pala mga kuns ay nandito kami sa bar ng H M department. Isa din sa pangarap ko mga kuns ay magkaroon ng bar na katulad nito sa loob ng bahay.
So sila mga kuns ay ginagawa at nililinis yung mga cover.
Wow.
So ako ngayon ay binibidyohan ko silang lahat. Dito pala mga kuns sa baba ay may outdoor unit pa rin kaya inisprayan na rin ito. Hindi nagtagal mga kuns ay kinuha ko na itong baong ko at ayaw na magpaawat kaya nandito na. Nagutom na nga pala ako mga kuns kahit kakain na tayo. Ang ulam natin ngayon is pusit at bangos.
Let's go!
At pagkatapos nga pala namin kumain mga kuns ay bumalik na kami at para linisin itong mga aircon dito.
Mga luxury
Room nga pala ito mga kuns, kahit sobrang ganda nito at sobrang laki. Tingnan nyo nga lang yung mga banyo mga kuns. Ito pa nga pala mga kuns yung isang kwarto dito na sobrang laki rin. Let's go! At naitour ko na kayo mga kuns, sisimulan ko na itong gagawin ko. Dalawang unit na nga lang pala ito mga kuns at maya maya ay uwi na kami. Shoutout nga pala kay Miggy mga kuns dahil isa rin siyang gumagawa dito ng nang matapos na nga pala ako mga kuns ay nagligpit na rin sila at bababa na namin yung gamit papunta sa isang building.
aircon.
Dahil tapos na kami dito sa building na ito, dito na kami sa panibagong building na aming lilinisin para bukas. Iiwanan nga nga lang pala namin yung gamit dito mga kuns sa second floor dahil para bukas. At pagkatapos mga kuns, maya maya lang ay nag-aabang na kami ng jeep o ng e-bus na sasakyan namin dahil sobrang init dito.
So yun lang mga
Kuns para sa ating Portday. Let's go! Bye-bye!